Yan, may bag na kami nakita. Ayun oh. Ayun oh. Ano kaya ang baka may laman na pera yun? Ayun oh.
Ay, oo nga.
Ayun oh, ayun oh.
Kuhain ko.
Sige, kunin mo. Yan. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun. Kulay ano yun? Kulay itim na yan. Yan, yan. Yan, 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 yan. Yan. Yan, yan. Bag nga yan oh. Oh. Dali mo dito. Dali mo. Dali mo dito. Ano naman ito? Oh. Ito, mga ano, mga kasalat oh. Talagang nakuha ng ano namin doon oh. Ay, mga dumi na oh. Lumang-luma na siya oh. Hindi. Ito nga oh. Talagang napakadumi oh. Oh. Oh, may ano pa oh. Meron pa nga. Sayang.
Pantapal.
Ang tapal. Ang tapal oh. Ah, may mga barya pa oh.
May mga barya pa.
Ang layo ng Bob. Mga barya pa oh. Hmm. Barya oh. Pantapal pa oh. <laughs> Ayan, may ano, mga barya pa dito oh. Dami oh. Oh, layo Bob. Mga barya pa oh.
Uy, may mga silver din.
Oh, may silver pa oh. Hmm. Mga silver oh. Oh, mahikaw. Silver pa rin oh. Oo. Swerte tayo nito. Ah, ah. Sipin mo yan oh. Oh, lalaki yata may-ari ito, babae, babae. Tingnan natin dito sa mga sikreto kung meron pa. Wala, wala dito. Wala. Wala na dito. Dito, wala. Hmm. Oh, wala na, wala na. Wala dito. Wala rin mababulsa dito. Baka ito, meron sikreto pa dito oh. Uy, puta ito. Ah, ah, jackpot tayo oh.
May pira.
Hmm. Pera to, isang libo oh. Ah, ah. Sino kaya may-ari nito no? Oh, may fifty pesos pa oh. Hmm? Ah, napakaswerte naman ito. Ah, tamo oh, isang libo oh. Walang ano, wala, walang mga I D. No? Walang mga I D oh. Hmm. Atin na to, pambili ng bigas pati ulam na ito. Jackpot. Hmm. Swerte. Hmm, diba? Okay. Ah, bigyan mo ako kung meron pa dyan. Natin kung meron pa dyan na ano. Wala na, no?
Mm.
Wala na, wala na nakita. Baka meron pa mga ano dyan, walit-walit. Matagal na palang ano, no? Matagal na palang stock ang tubig dyan, no? Ayan, may mga ano pa, oh. May mga basura pa, oh. Hindi na halod siya, ano? Naswerte natin. Dapat, uwi na tayo. At eh, baka ma may makita pa sa atin dito. May makita pa, bawiin pa yung pera.